Sa isang mainit at mabilis kumalat na usapin online, naglabas ng isang emosyonal at diretsahang pahayag si Milano Sanchez, ang nakababatang kapatid ng beteranang broadcaster na si Korina Sanchez, tungkol sa pinagdaanan niyang tinawag niyang nightmare. At matapos nito, direkta rin siyang nagpasalamat kay Claudine Barretto na ayon sa kanya ay buong tapang na ipinagtanggol siya sa gitna ng kontrobersya. Ayon sa Facebook post ni Milano noong November eleven, twenty twenty-five, nagsimula pa lamang daw siyang makabangon mula sa isang trahedyang hindi niya binigyang detalye, pero malinaw niyang sinabi kung gaano ito kabigat. Sa mga salita niya mismo, "Grabe, I just started to recover from that nightmare." Hindi man tinukoy ni Milano kung anong show o sinong tao ang naging ugat ng problema, malinaw ang kanyang bintang. May tangka raw na sirain ang kanyang pagkatao gamit ang maling impormasyon. Sinabi pa niya na ang pinakamahalaga ay ang paniniwala ng kanyang mga anak, ang katotohanan. Ngunit sa kabila nito, hindi raw niya hahayaang manatiling walang aksyon ang nangyari. Ayon kay Milano, nagsimula na siyang kumonsulta sa kanyang abogado para alamin ang mga legal na hakbang na maaari niyang gawin. Aniya, "I will not take this sitting down." Kasunod ng mabigat na rebelasyong iyon, nagulat ang marami nang bigla niyang banggitin ang isang tao na may initials na C B. At dahil binanggit din niya ang Claudinians, agad na nagtugma ang lahat. Ang initials ay tumutukoy kay Claudine Barretto. Sa mensahe ni Milano, malinaw ang pasasalamat niya sa aktres na matagal nang tinaguriang Optimum Star. Ayon sa kanya, isang malaking karangalan na ipagtanggol siya ng isang taong tinitingala niya. Aniya, "I must say I am very honored to be defended by a queen." Ipinahayag din ni Milano ang kanyang paghingi ng paumanhin kay Claudine dahil nadamay pa umano ang aktres sa isyu ng kanyang nakaraan. Humingi rin siya ng dispensa sa mga Claudinians na aniyay napakaloyal at tunay na nagmamahal kay Claudine. Ayon pa sa kanya, "My promise still stands. Again, thank you very much and I'll see you tomorrow." Habang umaani ng atensyon ang mga pahayag na iyon, muling lumutang ang usap-usapan tungkol sa umano'y pagkakamabutihan nina Claudine at Milano. Matatandaang noong October thirty, twenty twenty-five, tila nagkaroon ng hard launch sa social media nang mag-post si Claudine ng larawan nila ni Milano. Sa larawan, nakatayo si Claudine habang nakayakap kay Milano na nakaupo sa isang silya. Kahit tinakpan ni Milano ang kanyang mukha, kitang-kita ang kanilang matamis na ngiti, isang bagay na agad pinag-usapan ng mga netizen. Sa caption naman ni Claudine, may misteryosong tanong siyang iniwan. "Can you really wait no matter how long? No one will break me? Swear?" Agad itong nagpasiklab ng curiosity kung ano nga ba ang tunay na relasyon nila. Magkaibigan ba? May espesyal ba? Or simpleng suporta lang sa gitna ng personal na laban? Marami ang natutuwa sa tila magandang koneksyon ng dalawa, pero marami rin ang nagtataka kung may mas malalim pa bang kwento sa likod ng kanilang pagiging malapit.
Habang patuloy na naglalabas ng saloobin si Milano tungkol sa kanyang personal na laban at posibilidad ng legal action, napansin ng publiko na consistent ang pagpapakita ng suporta ni Claudine, isang bagay na hindi nakalampas sa atensyon ng mga tagahanga. Sa ngayon, wala pang opisyal na detalye tungkol sa tunay na pinagmulan ng sinasabing nightmare ni Milano at wala ring direktang pahayag mula kay Claudine tungkol sa usapin. Pero kung may isang bagay na malinaw, ito ay ang matinding pasasalamat ni Milano sa aktres. Isang pasasalamat na daladala niya kahit may bigat pang hindi ibinubunyag. Habang naghihintay ang publiko ng karagdagang impormasyon, patuloy ding nagiging paksa ng diskusyon ang posibilidad ng bagong chapter sa buhay ni Claudine. Isang chapter kung saan kasama si Milano, hindi lang bilang isang taong kanyang ipinagtanggol, kundi marahil bilang isang mas mahalagang presensya. At habang nagpapatuloy ang kwento, isang tanong ang lumulutang. Ito ba ay simula ng isang mas malalim na ugnayan o simpleng pagdamay sa gitna ng isang kaibigan na dumadaan sa unos? Isa lang ang siguradong totoo ngayon. Hindi nag-iisa si Milano Sanchez. At sa gitna ng kanyang ipinaglalabang katotohanan, naroon si Claudine Barretto, matahimik man pero matatag ang suporta.
Sa social media, hati pa rin ang opinyon ng publiko. May mga nagpahayag ng paggalang at pasasalamat sa kanyang mahabang serbisyo. Samantalang may iba namang nagpapaalala ng mga sugat ng martial law at mga biktimang naapektuhan ng mga panahong iyon. Gayunman, iisa ang kinikilala ng lahat. Kakaunti lamang ang umabot ng ganitong katagal sa larangan ng politika at kakaunti ang may ganitong lawak ng karanasan. Isang panahon ang nagtapos sa pagpanaw ni Juan Ponce Enrile. Tila tuluyan nang isinara ang isang malaking kabanata ng kasaysayan ng bansa. Ang henerasyon ng mga politiko na dumaan sa martial law, EDSA, at mga reforma ng makabagong demokrasya. Isa siya sa huling natitirang saksi ng mga panahong iyon. At sa kanyang pag-alis, naiiwan ang tanong. Ano ang magiging susunod na direksyon ng politika ng Pilipinas nang wala ang mga haliging tulad niya? Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Sa social media, hati pa rin ang opinyon ng publiko. May mga nagpahayag ng paggalang at pasasalamat sa kanyang mahabang serbisyo, samantalang may iba namang nagpapaalala ng mga sugat ng martial law at mga biktimang naapektuhan ng mga panahong iyon.
Gayunman, iisa ang kinikilala ng lahat. Kakaunti lamang ang umabot ng ganitong katagal sa larangan ng politika at kakaunti ang may ganitong lawak ng karanasan. Isang panahon ang nagtapos sa pagpanaw ni Juan Ponce Enrile, tila tuluyan nang isinara ang isang malaking kabanata ng kasaysayan ng bansa, ang henerasyon ng mga politiko na dumaan sa martial law, EDSA, at mga reforma ng makabagong demokrasya. Isa siya sa huling natitirang saksi ng mga panahong iyon, at sa kanyang pag-alis, naiiwan ang tanong, ano ang magiging susunod na direksyon ng politika ng Pilipinas nang wala ang mga haliging tulad niya? Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay, mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas.